Pulso ni Marco.
Enforcement natin dito.
Uy, musta Chong? Musta Repa? Ay, mas mainit pa sa akin itong pare ko dito. Pero hindi naman kita masisisi. Ikaw talaga ay very passionate. At madalas ko na kasing nakakainuman ito. Kaya siya'y nahahawa na sa init ng ulo ko. Sige lang, kastiguhin mo lang ang mga iyan, Repa. Ay talaga naman, yan ang epekto pagka ginagawang uh, pribado ang mga dapat ay uh, kontrolado ng gobyerno. Ay kita mo, wala na tayong magawa sa ngayon. Puro noted, noted na lamang si attorney.
Sampo, sampo.
Ay sana ma-note niya talaga iyan nang may mabago. Ay pero, speaking of mabago, ikaw ba'y nag-e-expect pa na mayroong mababago dito sa mga bagong muka na nakita natin na mga gusto daw na maglingkod sa bayan? Kahapon, sa unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy, mga kapatid, ay wala na naman ako nakitang bagong muka. Kung meron mang bagong muka, ay mga artista at mga vlogger na mukhang wala na kayong mapag-abaha, ma- mapagkaabalahan, ha?
Ang kapal ng mukha niyo!
Sasali na rin kayo at sasabak sa politika.
Ang kapal ng mukha niyo!
Pero yung mga dati ng mga politiko at ang kanilang mga pamilya, ay sabi mo nga, sila-sila pa rin talaga. Eh meron nga isang vlogger na panood ko kahapon. Sabi niya, eng-eng daw siya sa kanyang mga video. Gusto na rin sumali sa mahabang listahan ng mga gustong tumulong sa taong bayan. Ang sabi niya, kahit daw eng-eng siya sa kanyang video, sa katotohanan siya daw ay matalino naman. Yan talaga ang patunay na kulang na ang trabaho sa Pilipinas, ano?
Okey po, pasensya na po.
Dahil di na lang mga artista ang sumasali sa politika, ay pati mga vloggers. Papasukin na rin ang politika. Naalala ko tuloy yung uh, sinabi ni uh, Vice Ganda nung uh, dati siyang matanong kung siya ba'y gusto niya bang tumakbo. Sabi niya, not because you can win, you will run. No? Yung iba kasi, pagka nagkaroon na ng followers, dati, pagka artista, pagka may fans ng kakaunti, pag wala na masyadong project, ay lipat tayo dito sa politika. Ay ngayon, ang mga content creator, ang mga vlogger, gagamitin ang dami ng follower para sila ay manalo at maglilingkod na nga daw sa taong bayan. Ay kahapon bukod sa mga vlogger, may nakita rin ako, dumaan pa ng simbahan, nagpa-bless kay Father bago nag-file ng kandidasi. Ay ang bait! Ay siguro, ngayon na lang kayo nakabalik ano, kailan yung huli niyong punta? Tatlong taon ang nakararaan. Mga politikong naaalala lang ang Diyos pagka mag-e-eleksyon at kapag ka may nakatutok na kamera sa mga pagmumukha ninyo.
Ay buti, nung blines kayo ni Father ng holy water, di kayo, di kayo nagliyab. Ay meron naman ako nakita pa, Repa. Mag-ina. Mag-ina na parehong tatakbo sa pagkakongresista. Sabay silang naghain ng kanilang C O C. Alam mo kasi dito sa Pilipinas, hindi na lang ari-arian, lupa at yaman ang pinapamana. Pati pwesto sa gobyerno namamana na rin.
Totoo yun.
Ay talagang politics will always be a family affair, hindi ba, Repa?
Excellent.
Ginawa na talagang negosyo ng iba ang public service. Eh sabi mo nga kanina, eh ultimo mga party list ay may political dynasty na rin. Ilang henerasyon kaya ang aabutin na paggising ng mga Pilipino? Wala nang political dynasty sa local at national government. Mangyayari pa ba iyan? Kailan kaya iyan? Aabutan ko ba yan, Repa? Yung magigising ako, wala nang dinastiya sa politika? Ay, speaking of family affair, Repa, merong magkapatid na hanggang ngayon ay hindi pa rin talaga sila magkasundo.
Sino to?
Ang sabi ng isa, hindi raw sila magkaaway. Pero hindi naman nagparaya para sa posisyon, kakalabanin yung asawa. Ako'y magtatanong lamang at ito'y katanungan lamang, Repa. Kung ang issue sa bahay, hindi nyo maresolba, paano nyo aayusin ang mga issue sa inyong nasasakupan? Paano? Kung mag-e-eleksyon ay puro kayo drama. Meron naman isang mayor, naglabas siya ng kanyang sama ng loob dahil yung dati niyang kaalyado at Teddy Kits, nangako noon sa kanya, magre-retiro na sa politika pag natalo sa presidential elections. Yan ang pangako. Pangako na napako. Hindi, hindi daw lalaban sa pagka-mayor. Ay mayora na, gulat ka pa ba? Para ka namang hindi politiko. Kailan ba tumupad sa mga pangako ang mga politiko? Ay ilang beses na ba kayo nakarinig ng hindi ako tatakbo, hindi ako tatakbo, hindi ako tatakbo? Wala akong ambisyon sa politika. Pero ang ending, tatakbo, babalik pa rin.
Opening pa lang nagsisinungaling na.
Hindi uso ang palabra de honor sa politics. At sa kaliwat kanang ingay ngayon sa Pilipinas dahil dito sa mga paghahain na gusto nga raw tumakbo at gustong uh, tumulong sa taong bayan, isa lamang ang gusto kong malaman.
Tama. Tama na naman.
Repa, kailan ka?
May mga ugong ako nadidinig sa mga dati kong kasapi sa group chat na napangakuan ng ginto.
Hmm. Hmm. Hmm.
Nakita ko ang iyong litrato, ikaw daw ay tatakbo.
Alam mo si alam mo si Kuya Will ngayon, ha?
Linawin mo na yan ngayon.
Eto, nagme-mensahe sa akin, eh, nagyay, nag, nagyayaya.
Ay ano? Ano sabi? Gusto ka na ng lunch?
Ha? Ah, nagyaya si Kuya Will dito. Oh. Oh.
Saan siya nag-aaya? Tatakbo din siya.
Sabi ni Kuya Will dito, Kuya Ted, oo, huwag na tayong magalit. Mm-mm. Dahil, ito sabi niya, oh, babasahin ko ba to?
O sige, ako na magbabasa.
Wag, wag na, oo.
Ay gusto mo?
Eh, sabi ko kay Kuya Will, Kuya Will, ikaw na lang muna.
At dahil tumugtog na ang awitin ni Kuya Will
Ini, in, iniimbitahan, iniimbitahan ako ni Kuya Will.
sa Will to Win, okay, isasama ako at ako'y sa selfie rin kay Kuya Will.
Oo. <laughs> Kuya Will, good morning, ha.
O Kuya Will,
Opo.
ay papaano?
Sige.
Aalis na ako. Hindi mo naman nasagot ang aking katanungan, kaya hayaan mo na lang na hanggang otso sila'y mag-isip.
Oh. Ano bang?
<laughs> Kung ika'y tatakbo.
Ah, ah, ah.
<laughs> O sige, aalis na ako.
Oo, hindi. Pupunta ako doon kapag naandun pa rin si Angel.
Sinong Angel? Aquino o Lagunzad Castro?
Ah, ah?
Eh kay, nagbago na ang iyong tipo.
Ah. Hmm.
Dati, ang iyong tipo ay mga tsabe. Ngayon, ang gusto mo na ay slim. Dati, ang iyong tipo ay mga morena.
Hmm.
Ngayon, ang tipo mo na ay mistesa.
Ah. Hmm.
Dati, ang tipo mo ay malalaki ang mata. Ngayon, ang gusto mo na ay mga chinita.
Malaki mata?
Pero type ko rin yan.
Malaki mata?
Malalaki ang mata.
True.
At malalaki ang hita.
Ma
Napakalaki.
O, so paano, Repa?
ah, ito na. Eh, eh,
Napu- eh, kanina, politika, napunta tayo sa babae.
eh.
Saka natin pag-usapan niya pagkasama natin si Kuya Will.
Okay.
Okay, Repa, shot, puno!
Okay.
Peace out!
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.